Hello, good morning. Good morning mga guys. Uh, I'm back. Kamusta po kayo? Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Almost two years. So ngayon mga guys, may pupuntahan tayong kaibigan. Yung kaibigan natin. So, uh, nagpa-vlog din to siya. May bibigay daw siya sa atin na na honey. Bibigay niya daw sa atin yung kanyang honey. Guys. So bago ang lahat, maglalambing lang ako sa inyo ng konti.
Sana all.
Baka naman, uh, paki-subscribe naman yung ating channel mga guys. Tapos i-pindot na lang yung bell natin dyan. Saka para ma-update kayo pag meron tayong uh, bagong video. So dito tayo sa bypass road sa bayan ng Silang. So pupunta tayo ng Indang ngayon. So tara mga guys, samahan niyo ako. Marami ako ngayong kasabay ah. Dito tayo sa ano mga guys, sa bypass road. Ito pag uh, dire-diretso to pupuntang Trece Martires mga idol. Maraming kasabay, maaga ngayon. Last day ng office ngayon, Friday. Kaya parang maraming motorista sa ngayon mga idol. Mga idol, nandito tayo sa intersection. Ito yung bypass road. Eh, yung kaliwa po, papuntang ano po yan, Tagaytay, Amadeo. Yung sa kanan naman, papuntang Gentry, General Trias, ganon. Tapos papuntang Maynila na rin po. Yung pagdindiretso po natin yan, papunta po tayong ano, uh, yan na po yung papuntang Indang, saka yung Trece. So, didiretso tayo dyan mga idol. So, idol, nasa Indang na tayo. Ito yung malaking school dito mga idol, Kabso. Yan. Sa Indang. Tayo. Yan. Kakanan tayo dito.
A few moments later.
So, nandito na tayo mga idol. So, dyan sa lalabas sa kanto na yan, susunduin niya ako kasi hindi ko pa alam yung bahay niya. Diyan, papasok yata yung bahay niya dun eh. Kaya antayin na lang natin siya. Susunduin niya tayo. Antay-antay lang tayo. Lalabas din yan. Time check, eight oh five. Alas otso ng umaga. Antayin, antayin lang natin siya mga idol. Palabas na siguro yun. Actually mga idol, that, uh, na-picture din siya sa ano, magaling siyang maghuli ng palus. Na-picture din siya sa I Wonder. Siya yung ano, yung channel niya pala is uh, Samboy. Siya yung expert mag ano. Ayun na siya. Ayun, lumabas na. Lalabas tayo. Yan. Nakapag-vlog din.
Sana all.
Yan. Siya pa, siya mga mga idol, si Samboy.
Guys, ito yung ano,
May Samboy Adventure.
Samboy Adventure guys.
Magaling to siya manghuli ng ano yung
Uh, igat, uh, manguha ng honey, sari-sari guys, lahat ng mahirap kaya natin yan.
support niya yung channel niya guys.
Salamat guys. Bale ito guys yung ano, binili nilang honey oh.
Ang dami niya nahuli.
So purong-puro yan. Ito pa, may honeycomb pa.
Binigyan tayo ng honey, mayroon pang
Nasa bahay pa. So lang hindi maisarado at gawa ng ano, gawa ng
layo ba?
malayo eh. Hindi ako makapaglakad na mabilis.
Bakit? Ano nangyari?
Nadisgrasya ako dito sa pababa na to. Oh. Nalaglag to nga aking cellphone sa Mio. Ang Mio ko eh, pababa ng ano. Napakabagal ang takbo ko, parang freeway lang.
Ay, nakamotor ka?
Oo. Eh, nalaglag to sa bulsa ko. Sinalo ko agad. Eh, dito sa kaliwa eh. Sakto pag tayo ko ng gayo, naandar yung motor. Patumba na ako sa kabila. Bigla akong pinireno. Hindi, malaglag ako sa kalsada. Ayan, anong nangyari sa Pero kahit ano, kahit na may ganito, may bangas, nakapag-vlog pa rin ako kahapon.
Ang dami.
<laughs>
Eh guys, ang dami niyang ano.
Oh, ang dami kong sugat guys eh. Kaya ayan oh.
Buti dito lang.
Bagong tattoo guys. Kaya <laughs> nagpa-tattoo ako kaya yan. Ito yung ano nila. Yan, tago muna natin dito.
Ilagay natin.
Ito, bali ito kuya ay twenty, twenty-three.
Hmm.
twenty-three pirasong bote. Sinukat ko na yun sa sa bote na tubig lang yung laman. Tubig lang. Yung sa isa kong lagayan. Ah, uh, twenty-three piraso siya. Ito. Ito, maraming honey.
Ano? Ang dami niyan, ano?
Purong-purong honey yan. Meron pa tayo dito. Ito, ilagay nyo lang sa malamig, wag nyo sa mainit. Kasi, diba, ito, itong bula na to, natatanggal yan.
Hmm.
Tsaka pag kinilo nyo to, iba yung timbang ng purong honey sa tubig lang. Eh, timbangin nyo mamaya, mag-sample kayo mamaya.
Di, ang laki ng ano niyan, yung pugad.
Oo, bago ano pa lang eh. Marso pa lang, Pebrero pa lang, naghahanap na ako ng pupuhagin ko. Sa tanda ko na sa lugar. Tapos,
Sa mga, i- anong ano yan?
ilog.
Anong,
Sa mga ilog, sa mga bangin, yung mga matataas na puno yung delikado.
ah,
Eh, marami pa akong pupuhagin, mga twenty pa, twenty pa na bahay. Eh, isa lang yung sa pinagkakita ko ng pera pagka gantong araw.
hmm.
Kaya malaking bagay din sa akin yung honey.
So bago mo puhagi, mga ilang taon yun na nakapugad?
Hindi, mga ano eh, sa isang taon, isang beses mo lang siya pwede puhagin. Tapos sa buong tag-ulan, palipat-lipat sila. Tapos pagdating ng tag-araw, isang bahay lang ang pupuntahan nila, isang pwesto lang.
Ah.
Tapos doon sila magpapadami ng
So mabilis lang sila makabuo ng ano?
hmm, mabilis lang. Buwan lang yan. Buwan lang yan sila.
Hmm.
Tapos yung papadami uli sila. Tapos sa susunod na taon, isang beses ka lang pwede umarvest sa isang taon. Ito yun, yung April hanggang Mayo, napakadami mong makukuha ganito.
Okay. Ah, okay.
Lagyan na natin guys dito.
<laughs>
Uh, April twenty hanggang Mayo, mga fifteen, pwede ka na mag-umpisa niyan.
Oo.
Pero sabi mong Marso, wala yan hanggang Pebrero. Kahit mabulaklak yung mangga, hindi sila nasipsip sila sa mangga talaga. Sa mga malalaking bulaklak. Yan.
Kaya ano yun, mataas na puno?
Ah, mataas.
Mga mangga.
Talagang pag nalaglag ka, yung maaari ka mamatay.
Ginagawa mo.
<laughs> Siyempre, talagang buwis buhay ang pamumuhag niyan.
<laughs>
Kaya yung, ang benta ko nga lang talaga niyan eh, ano lang, nasa three fifty.
Hmm.
Yung iba dito, nasa four hundred.
Ayan mga ayan mga guys, ang hirap pala ano yan, ang hirap pala makakuha ka ng ganyan.
Eh, kahapon pa eh, kahit na marami na akong tattoo na <laughs> gas-gas.
Buti, di ba nangangagat din yan?
Oh, meron kami ano sa mukha niyan. Panglagay dito parang mask. Tapos naka-jacket.
Mm.
Minsan, umakit lang ako nakahubad eh. Pero pag matapang talaga, alam namin pag matapang, nasa baba ka pa lang, kinakagat ka na.
Tapos meron kang kulambo.
Hindi na, hindi na kami nagkukulang.
Paano pang nanghabol? Wala kang tataguan.
Wala na, sanay naman kami sa kagat niyan. Huwag lang kami makagat dito sa mukha kasi dito pag nakagat ka sa mga ganito, siyempre pag pikit mo, buta mawawala ka.
<laughs>
Pag binanata ka ng pinanata sa mukha, maaari ka talagang malaglag.
Mm.
Kaya, ingat talaga. Minsan ako lang mag-isa, minsan nagsasama naman ako. Ayan, kasama ko dyan kapatid ko kahapon.
Ah, okay. Mm.
Saglit lang kami kahapon din eh.
Malaki yan. Nasa, binalag ko yan eh. Laki.
Mm.
Pakita ko sa'yo.
A few moments later.
Pauwi na tayo ngayon mga idol. Uh, galing na tayo dun sa ating kaibigan. At uh, napakabait na tao, napaka-humble. At uh, so may binigay pa sa atin. At maraming salamat sa pag-panood uh, nyo ng aking video. Thank you very much. At sa ulitin, dito ko natapusin ang aking vlog. See you next video mga idol. Bye-bye.